Oo, oo, ano? Oo, oo ka, oo.
Ay, ganito.
Oo, oo. Oo.
Naku na, ayan na, patingin na dito.
<laughs> Oo.
Tigil na sa oo.
Oo. Oo. <chuckles> Oh, daldal, daldal. Ah, daldal, daldal na bata. Walang topak ang bata. <chuckles> Walang topak. Ano? Oo.
Naku, laki ng mata. Mga ganun.
<laughs> Ano yun? Ano yung arte na yan? Na ano yung arte na yan?
<laughs>
Oh. <laughs> Bungis-ngis naman yan. Tawa-tawa naman yan.
Yun nga lang, puti ng dila.
Tawa-tawa naman yung bata na yan. Ayaw magpalinis ng dila. Oo. Gusto lang niyan daldalan. Ayaw tumae. Eh, tumae ka na. Oo. Oh, ano, tae na. Oo. <laughs> Oo. <laughs> Oo, oo. <laughs> Oo, oo. <laughs> Ano? Ah, pagod na ako sa'yo.
<laughs>
Ka-oo. Ano, ikaw hindi ka pa pagod? Ha? Hindi ka pa pagod? Ano? Napagod ka na rin? <chuckles> Pagod na rin yung bata na yan. <chuckles> Napagod na rin yan, oo. Ah!
Ay!
Ano? Galit? May galit, oh, ayan. Tingin na naman sa camera. Ano?
Masyado ka namang camera conscious.
Ano? Uy! Uy!
Tulala na.
Uy!
Naku, tulala na.
<chuckles> Uy! <laughs> Uy! Ano? <chuckles> Oh, ano? Pagod na ako sa'yo.
Pagod na mami kaka-oo.
Oo, hindi ka pa rin umu-oo. Ah, hindi ka pa rin umu-oo. Oo ka na. Oo ka na. Ano? Ano? <laughs> Oh. Ano yung buhok mo? Bakit nakaganyan yung buhok mo? Ah, eh, ano?
Lumilipad na hangin.
Ah? <laughs> Hindi ka pa inaantok? Leng, hindi ka pa inaantok? Tulog ka na. Tulog na. Tulog ka na? Ah, hindi ka pa inaantok? Ha? Oh. Tayo ka na dyan. Nag-iisipa na naman. Oh. Ano?
Pagod na mami ka, oo.
Ha? Eh, oo. Pagod na ako makipagkwentuhan. Ikaw naman magkwento. Ano? Uy!
Uy! Ano? Ah? <laughs> Ano?
Mm.
Ah? <laughs> Oh. Oh. Oh, dilat ka, dilat.
Tingin na naman dito.
Dilat, dilat. Yung palaki mo mata mo. Oh, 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 oh. Oh.
Tingin na naman, <laughs> sulyap na naman dito.
<laughs> Ano? Pagod na ako sa'yo.
Pagod na, mami. O, babay na.
Ah?
Mag-oo ka na. Tama na to.
Oo ka na. Oo, oo, oo. Oo, oo. Oo, oo. <laughs> Oo, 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 oo. Oo, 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 oo. <laughs> Ano? Uy.
O, bakit? Akala ko nakakapit na naman siya sa tali eh.
<laughs> Ano, ano, ano? Ano, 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 ano? Ano, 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 ano? Ano, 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 ano? Oh.
Yun na naman. Tama na. Ngalay na din ako.
<laughs> Ano, tama na. <laughs>